Natakot ako sa sarili ko na.
Bakit?
Eh, nakakalimutan ko na nga halos lahat. Ikaw, hindi ko alam yung pangalan mo.
Ami.
Ami?
Mm.
Mama.
<laughs> Oo nga. <laughs> Oo nga. Ami.
Ami?
Oo.
Ami?
Ami.
Ami?
Mm.
Itandaan ko la. Si Nini, si Jerry. Ikaw, ma, hindi ko na matandaan ang pangalan mo.
Ami.
Ami?
Mm.
Ami. Si Amelia yan eh.
Oo nga. Ako.
Si Amelia ka ba?
Oo. Ako.
Mama.
Oo nga, ako. Ilan yung natatandaan mo? Si Nene.
Jerry lang, ma.
Oo.
Si Nene. Si Casey ko.
Mm.
Wala na.
Wala na.
Mama, ikaw, hindi ko matandaan ang pangalan mo.
Sino pa?
Tulungan mo ko, ma.
Oo. Okay lang naman. At least may naaalala ka. Hindi mo lahat nakalimutan. Mm. Ami.
Ami?
Mm. Ako.
Si Bibi?
Ako. Mm.
Ikaw, ma?
Oo.
Bibi?
Mm.
Bakit pagamot mo ako?
Oo, papagamot natin yung kalimot-kalimot na yan.
Natakot ako, ma.
Okay lang yun. Huwag kang matakot. Kahit makalimot ka, naaalala mo naman. May naaalala ka pa rin. Kawawa naman si Lola Gloria. Naaalala niya na nakakalimutan niya na ang mga bagay-bagay. Alis na lang tayo para hindi ka na maiyak-iyak. Kanina pa kami dapat aalis kaya naglagyan ko siya ng lipstick. Eh, biglang lumakas yung ulan. Aba, may luha ka na, oh. Oh.
Naluha ko, Mama.
Mm.
Ayaw ko ma makalimot, ma.
Hindi. May gamot ka, iniinom. Naaalala mo rin yun.
Padoktoran mo ako, ma.
Oo. Papadoktor tayo para maalis yung limot-limot na yan.